Hi mga ka-eme! So today, early this morning, before nine o'clock, dumaan na ako dito sa food pantry, dito sa, uh, malapit lang sa amin, siguro mga four, six miles away ata. And then, kumuha lang ako ng number, number eighteen ako. Tapos, do, uh, pumunta naman ako, pagkakuha ko ng number, pumunta ako dun sa, sa Division of Early Childhood ng Shelby County para i-enroll yung bunso namin na si Elon. So, after doon, mga one and a half hours din ako doon kasi nga naghingi ng mga documents, interview, and all. Bumalik ako dito para kunin yung aking mga pagkain na ano, kasi nga may, op-, may open ang food bank dito malapit nga sa amin. So ngayong nakuha ko na, pauwi na ako, on, I'm on my way pa, pauwi ng apartment kasi day off kami ni Ian, kaya baka hindi ko alam kung lalabas kami.
Let's have a mini tour. So ayan, may receiving area sa food bank. Ito naman yung mess kapag gusto nyo kumain or mag-breakfast bago kumuha ng rasyon. Ito yan, family yan. So dyan na sila kumakain para rin sa mga homeless. So ito yung mga uh, bag ng uh, rasyon. May mga karne, manok, gulay, lahat, mantika and all. Hindi na ako masyadong kumuha kasi marami pa kaming pagkain. So kung ano lang yung kailangan ko na pandagdag. Actually, may bag of shrimp, di na rin ako kumuha. Mag- maganda yung rasyon today. So yan ang itsura ng pantry. Ayan, pantry talaga siya literal. So ito naman yung open kitchen pag gusto mo mag-breakfast or brunch. Ganyan siya kakumpleto. Yun lang.
So ito yung mga nakuha ko. Hindi na ako masyado nanguha ng mga maraming anik-anik kasi nga nag, ang dami na naming pagkain sa bahay. So ito lang pang salad. Tapos meron silang uh, gatas sa toddler. Konting gulay kasi maggulay kami kumain. Tsaka yung mga mini pack na gatas ulit. Pag gusto lang ni Kobe na mag-snacks or ni Elon. Mantika pandagdag kasi although marami na akong mantikang nakuha. Tsaka sabon meron. Tsaka itong mga ganito kasi magpapasukan na para may pangbaon si yung mga instant ano lang pagkain para kay Kobe. Tapos kumuha ako nitong chow mein noodles, dalawa niyan. Kasi parang namimiss na namin ng pancit at yung favorite namin na pistachio, kumuha ulit ako. Tsaka itong peanut, peanut butter na Power Fuel. Bago kasi kaya kumuha lang ako. Pero ang dami ko ng peanut butter sa bahay. May isa pa yan eh, yung pang keto. Tapos meron silang ham na binigay. Meron silang shrimp, bag of shrimp. Kaso hindi ko na kinuha kasi dalawa na yung shrimp namin sa bahay. So next time siguro. Ito yung isa kong chow mein. Tapos, saan ba yung peanut? Ito.
Yan, may isa ulit galon na gatas. Ang dami ko ng gatas. Tapos kumuha lang akong garbanzos kasi gusto ko yan sa isinasama sa yung pag ano, yung sa quinoa, quinoa rice. Ito, ito yung isang peanut butter na keto. So, ayan. Babalik kami dito sa Friday kasi merong Trader's Joe. So, aagahan ko ulit. Balik ako sa Friday. So, let's see kung anong meron sa Friday. So, papunta ko ngayon sa dito sa sa inassign na school zone or school na para kay Elon, sa bunso namin. I-check ko lang kung maayos or maganda yung location. Pero hindi na ako lumayo syempre dun kasi meron talaga kaming gusto yung White Station kasi nga maganda yung standard. Pero na, na ano na siya, puno na siya. February pa lang marami nang nag-enroll. So wala pa kami dito sa U S that time. So dito kami inassign sa Shady Grove. Pinapili naman ako pero ito yung pinili ko kasi ito yung hindi malapit sa dun sa ano namin, sa lugar namin. So parang sabi ko, kung hindi ako lalayo sa, basta hindi ako lalayo sa amin, okay ako. Ayan siya. Ah, uh, yan. Shady Grove uh, Elementary School. Kasi dito yung, dito siya, dito meron din uh, pre-K para sa mga nursery. So, i-check natin. Uh, maganda, maganda yung community. Maganda ng, maganda ng lugar. So, ito siya. I-ocular visit lang natin para alam ko kung maayos ba yung pwesto ng school, maayos yung community. Mukha naman kasi nga sabi ko nga sa inyo, yung apartment naman namin is nasa magandang location, kaya definitely basta malapit within the radius ng lugar namin, eh maganda. So ayan, malaki rin siya. So let's go, uwi na tayo dahil tiningnan ko lang naman kasi malapit lang sa amin, parang mga four miles lang yung layo. Uh, five minutes travel, mga ganon. five minutes drive. Let's go home. So ito siya, Shady Grove Elementary School. Nasabi ko nga napuno na yung sa White Station February pa lang. So pinapili nila ako ng uh, school. Kumpiyansa ako na kapag malapit sa amin or within the radius, maganda talaga yung community, safe. Tsaka alam mo na, maayos yung mga tao, maraming Maraming alta, mga ganon. Kasi, syempre, di naman sa pagiging judgmental. Syempre, kumbaga tayo parang, pag nagpasok tayo ng bata sa, ano, di ba, sa, sa, sa school, kahit sa elementary school, gusto natin yung lugar ng school ma- maayos, safe, maganda yung, maayos yung mga tao. Ganun yung parang category or yung requirements natin. Kasi syempre ang iniisip natin is yung maganda para sa mga anak natin. So ito yun, ito yung mga community dito sa school na malapit kay Elon. So mukha namang maayos, di ba mga ka-eme? So palagay ko naman ay hindi, hindi na rin masama na ito yung napili ko para kay Elon. So siguro uh, next year baka ilipat ko na lang siya sa White Station kasi maganda talaga yung White Station din. Pero nursery pa lang naman siya. Kasi ito yung White Station Road. Yan. Ayan yung White Station Road. Dito siya. So ito yung malapit sa amin. So, yun lang. Mga ka-eme. Ito yung, ito yung dinadaanan ko mula doon sa school ni Elon. Isang diretso lang to, isang mahabang road lang to papunta sa apartment namin. So, ito yung community kasi namin. So, dito yung, dito rin yung high school. Ayan lang sa tapat. Diyan yung school naman nung panganay namin na si Kobe. So, yan. Diyan lang siya. Actually, tawid lang yan ng apartment namin. Ayan. Tatawid lang siya kasi dito lang naman yung apartment namin. So, ito yung sinasabi kong White Station. Sa mga susunod kong vlog, kikwento ko sa inyo bakit gusto ko, ba, bakit gusto namin yung White Station talaga para sa mga bata. Bakit ito talaga yung pinipilit namin. So, ito yung, dito lang yung apartment namin. So, yan. Yan yung White Station. Yan yung high school. Diyan mag-aaral yung anak ko na panganay. So, tatawid lang siya dyan sa building kasi dyan kami nakatira. And ito nga, pauwi na ako. So, ayan. Isang diretso lang siya, which is malapit din lang sa school ng bunso namin. Kaya lang yung kay Elon, medyo papasok pa sa ibang community, sa ibang ano pa, street. So, ayan lang yung building namin. Nanay namin, tatawid lang siya. Pero yung bunso namin, kailangan namin siyang ihatid sundo. Uh, palagay ko ang pasok niya eight thirty ng umaga hanggang uh, three or three thirty p m. Hindi pa ako sure kasi hindi ko pa rin nga actually sure kung doon nga kasi under ano pa, kumbaga i-approve pa yon, pre-approve pa yung status ng application niya kasi nga kaka-apply ko lang.
So maghihintay pa ako ng confirmation sa email kung matutuloy si Elon sa ano sa Shady Grove Elementary School. Sana, sana ano, kasi okay, mukha namang okay kasi nga medyo secluded yung school, safe naman. And um, kakatakot kasi dito eh, yung mga alam niyo yun, mga barila, yung mga ano, eh, mukhang yung elementary school naman na yun eh hindi hindi basta-basta mapapasok ng mga alam niyo na dahil uh, loob nga siya ng maayos na community. So, yun. Although, safe pa rin naman kahit na, lalo na ngayon, masyado na silang mahigpit. May mga metal detector na sila sa mga entrance ng school nila. Kaya, ano, hindi na rin basta-basta. Kasi nga, takot din sila na mapasok ng mga, alam nyo na. So, yun lang. Andito na tayo. Nakauwi na ng apartment. And napagod ako din. At least marami akong natapos na errands na, ah, ang bigat. Napuntahan ko na rin at least yung school ni Elon. Maghihintay na lang ako na ma-approve siya dun sa Shady Grove. And I'm one deck up lang naman or one floor up. Usually naghahagdan ako pero <laughs> napagod ako. Ang init pa. Grabe. Kaya mag-elevator tayo. So, mamaya, ewan ko kung anong mag-aabang na naman ng mga emails and all para sa mga trabaho. Ganun lang ang araw. Ginagawa ko yung mga errands ko. And kapag ka may mga food bank na pwedeng madaanan, teka lang. Pag may mga food bank na pwedeng madaanan, dinadaanan ko na kung may pagkain pa sila. So ngayon, kahit medyo na late ulit tayo sa food bank, maganda pa rin yung nakuha natin. Bakit?
Wala ka nang ginawa.
<laughs> Wala na akong ginawa kundi mangolekta ng food.
Oo, wag ka na magtrabaho, di.
<laughs> Ano, nag-init ka lang ng pagkain?
Oo.
May pagkain na sila kasi meron akong natira kagabi. So, prepared na yan. Ito. Spare ribs and salad. So, okay na yan sa amin for our lunch. Let's go eat! So, pinagtatawanan ako ng asawa ko. Wala na raw akong ginawa kundi mangolekta sa food bank. Eh, madadaan na naman kaya. Ano lang yan, be, malapit lang sa atin. So, bago ako umuwi, dumaan na ako.
Kaya, ano, so ayan yung mga nakuha natin. May sabon, may cereal, pistachio. May pistachio na ulit, oh. Kung kasama kita, dalawa sana yan. So, oil. Actually, marami na akong oil. Pero, mahal din yung oil. Pandagdag din. Kaysa bumili, di ba? Oh, ayan yung mga oil. So, para kung ano naman yung pwede na natin hindi mabili, edi kunin na natin sa food bank. Hindi naman nila pinagdadamot. Libre lang naman. So, ito yung ano, peanut butter na ano. Sa mga, alam nyo na, health buff. So, hindi ako masyado nanguha ng ano. Daddy, meron dong ano, shrimp. Hindi ako kumuha kasi dalawa yung bag natin. Ito na lang. Next time na lang. Ang dami na nating shrimp eh. Pero may kumuha pang pansit. Oh. Ito. Yung mga gatas. Yan, pandagdag.
Wala pang salad.
Ha? Wala sila. Bo sa Friday, Trader's Joe. Babalik kami ni Shab.
No, may pasok. Ano oras yun? May pasok ako eh.
Umaga ako. Ako na lang. So, ayan yung nakolekta natin for today. Pa-sweet lang tayo kasi sobrang dami namin pagkain. Hindi na ako masyadong nanguha ng kung ano-ano. I-share naman natin sa iba kasi para marami rin silang makuha. Kasi napakadami pa namin. Punong-puno. Yung ref ko nga, hindi namin ma hindi ko maayos. Wala pa akong time. Ayan o, punong-puno. Ultimo freezer. Dati, freezer empty. <laughs> Ayan o. So, ito, binili namin yan. Bumibili rin naman kami, mga ka-Amy. Hindi naman lahat kinukuha. Ito, binili namin sa Costco. Ayan o. Dalawang, isang, isang pack na, ano yun? Uh, chicken thigh and chicken drumstick. Tapos ito yung binili namin salmon. Hindi ako kumuha ng shrimp doon sa food bank. May shrimp kasi nga, ito yung sausage na pambaon sana. Pero kinakain na ni Kobe eh. Kasi, ang shrimp namin dito sa bahay ay, teka, dalawang bag. Ayan oh. Oh. So, share na natin dun sa iba, sa food bank. Hindi na nga rin ako kumuha ng fish stick. May fish stick din sila. Napakadami kong fish stick. Ayan oh, dalawang bag yan. Galing din yan sa food bank. Libre lang. So, ito yung mga binili ko. Ano yan? Dala, isang, isang ganon. Mahaba siya. Mga apat nito. Apat na ganito. Apat times two. So, walong ganito. Walong ganito siya. Kaya, ayan siya. Oh. Ayan. Ito yun. So, ayun. Tapos, ito, galing din sa food bank. Yung ham. Tapos, yun nga, ang kinuha ko kanina ay hindi na ako kumuha ng shrimp. Kaya, ito na lang. Ham na lang.
Kasi wa, ano, pa, ginagamit ko siya sa mga sauce or palaman sa ano, sa wrap. So, pa-, spag-, ah, pasta, spaghetti sauce, yun. Yan, kaya marami na tayo. Tapos ito yung mga nakuha ko kanina. Kinuha ko lang kung ano yung mga gusto ko, tsaka yung mga pwedeng idagdag. Baka itong gatas, ito bibigay ko dun sa maintenance ng building. Kasi may mga anak siya. Kasi nga, ang dami ko pa, ilan pa yung gatas ko. Pinapainom ko nga todo kay Kobe. Sabi ko, inumin na inumin. Ang dami pa rin naming itlog. Tas mais, tsaka yan. Ito hindi ko maubos-ubos kasi ako lang kumakain. Yung apple pie. Ito, bigay din yan. Ito, dalawang bag yan. Yung cheese. Meron akong dalawa niyan. Sa ano, sa food bank din galing. Tapos ito, yung potato, potato salad. Pinapalaman namin sa sandwich. At saka sa ano, sa wrap. Yan. Ah, mag-aayos ako ng ref pag nagka-oras ako kasi may mga namimiss silang kainin dahil nga puno yung ref. Hindi nila minsan makita. Okay, that's all. Sarap nung dressing. Ano nga yung dressing yan, Dad? Yung galing din sa ano?
Oo, sa
Lagyan mo to, oh, yung micro leaves ng ano, broccoli micro leaves.
masarap pag konti lang yung
Ano yon? Ano yung dressing na yun? Patingin nga. So, ito yung natira namin kagabi. So, ulam pa rin na niya. Baka yung iba kay Kobe na. Or ipagluto ko siya ng sausage. So, yan. Ito siya. Galing dun sa ano, sa Cordoba. Ang sarap. Sana meron pa sa Sunday ulit. Yan o. Ang sarap niya. Sobra. Yan. That's it.